Habang naghihintay ako ng makakalaban dito, may biglang nag-chat sa akin.
Hello po ate, good evening po. Pa-help po ako, pa-mythic lang, 3 star na lang po kulang.
Hindi pa siya nakakapagpa-mythic pero dahil wala naman akong kasama kaya dito pumayag na akong tulungan siya.
Sana all.
First game dito gumamit siya ng Floryn at Lancelot naman ako. Malalambot yung pick ng mga kalaban at wala pa silang pangtakas kaya madali ko lang sila mapipitas. After ko mag blue buff, dumiretso agad ako dito sa Repolyo. Mag-chill game lang sana ako dito pero ML na ML yung dalawa kaya pauwiin muna natin. Sa unang turtle dito binuburst na agad ng kalaban pero buti na lang nakaabot pa ako kaya ako pa ang nakakuha. At ayun guys, easy win lang sa first game kasi early game pa lang naka-snowball agad yung Lancelot ko hanggang sa hindi na napigilan ng kalaban. Second game dito gumamit naman siya ng Angela at nag-request pa siya ng Hayabusa. At dito sa early game nagkamali agad ako ng rotation. May Hanzo kasi sa kalaban kaya pinagsabay namin yung red buff at blue buff nang sa ganun mabilis namin makuha para hindi makapag-invade si Hanzo.
Kampante ako na mananalo kami dahil sobrang laki ng lamang namin tapos main hero pa ang gamit ko kaya dito iniwan ko si Angela sa base ng kalaban.
Uy, bagsak! Sorry, sorry.
At ayun guys, dito mabilis lang din na end yung laro kasi malalakas din yung mga kakampi ko. Isang panalo na lang magmi-mythic na siya kaya dito mas lalo ko pang gagalingan para hindi ako mapahiya sa kanya, pero sa huling laro namin meron akong hindi inaasahan. Dito na ban yung mga support hero na ginagamit niya tapos nakuha pa yung Angela niya. Wala na siyang choice kaya dito nag-practice na lang siya ng Diggie.
So weird.
Nakuha ng kalaban si Hayabusa kaya dito si Karina naman ang ginamit ko. Alam naman nating lahat na counter ni Hayabusa si Karina pero ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano ko ito mababaliktad. After ko mag-red buff dumiretso ulit ako sa Repolyo. Nag-retri si Hayabusa pero ako ang nakakuha kaya after ko mag-blue buff dumiretso agad ako sa buff ng kalaban. 35 seconds pa kasi bago magkamero ng retri si Hayabusa at alam kong hindi na ito aabot pag nag-invade ako. Early game pa lang delay na yung core nila kaya ngayon pa lang hindi na ako mahihirapan. At dito after namin mag-turtle dumiretso agad ako sa buff ng kalaban.
At ayun guys, ilang beses lang ata nakakuha ng buff si Hayabusa kaya hindi na niya nabuhat yung mga kakampi niya kaya sa bandang huli nanalo na kami. Sa wakas nag-mythic na siya at nagpasalamat na rin siya at ganun rin ako.